Sir, bigyan niyo naman po kami, sir.
Ano yan?
Pugo po.
Pugo. Ayan naman, ano yan?
Mani po.
Manipa, tsaka pugo daw.
Ba't? Saka ano?
Tsaka pugo po.
Pugo.
Pugo mani.
Ba't, ba't yung pugo nyo, hindi naman yung puti?
Eh, pugo po
Pugo po eh.
Ha?
yun.
Ha?
Pugo po.
Ah, ganun? Ay, itlog ng pugo. O yan.
Eh, iba po yung it itlog sa mani.
Eto po, mane.
Yan ay mani.
Opo.
Yan ay mani.
Ten po.
Sampu lang po.
Kaso nakakapung, nakakapimples daw to eh.
Hindi naman po paglagi.
Ha?
Hindi naman po, pag lagi po kayo nabilan,
Paglagi.
Ay.
magpipimples po kayo.
Bwe.
Opo.
Ay, ano ba yan? Ba't, ba't may balat yung isa, yung isa wala?
Siyempre, sir, pwede mo naman yung balatan gamit bibig mo.
<laughs> Itong pugo may asin.
Opo.
Meron na talaga yan, kaya nga dosi. Tapos yung asin, tapos yung puga, sampu.
Ah.
Ah, dos.
Ah, ay, ay, teka muna, nag-aaral ba kayo parehas?
Dos.
Eto po, tumigil na sa pag-aral.
Ako po, tumigil na.
Bakit?
Ayaw niya na daw po.
Wala naman pong pampera. Ay, wala naman po pang...
Baka naman mag-aasawa ka na.
Hindi po.
O ikaw?
Ako po, magi-grade seven sa Balibago.
Ah, pero nag-aaral ka pa.
Opo. Sa,
Kahit nga po may sakit, tinda pa rin.
Ba yan?
sa,
Ano, may ubo po.
Kan kanino ba yan? Tinda yan?
Dito po sa mama niya, tinutulungan ko lang po.
Oh, siyempre, meron kang porsyento.
Hindi po, yung mga tip lang po na sa amin.
Tip?
Opo, ayun lang po yung akin.
Ah, uh, ganun ba?
sa July twenty-nine po, may pasok na po kami.
July?
twenty-nine.
Ah, ganun ba? Ah, sige, hindi na ako bibili, pero bigyan kayo kayong baon.
Sige po.
Ha? Hmm, eh, hati kayo.
Thank you po, sir.
Thank you po.
Ah, sa inyo na yan, ha?
Bye, guys!
Opo.
Bye-bye. Binigyan ko sila ng baon kasi mga estudyante pa sila. So yan guys, habang nagpapark ako sa S M, so nakita ko yung dalawang estudyante, isang sixteen saka isang seventeen. Nagtitinda sila ng mani doon, no, sa S M. Ayan, so instead na bumili ako sa kanila, binigyan ko na lang sila ng pambaon, di ba? Hati na lang sila. So may pera pa sila, tapos may panggastos pa sila. Hindi na nabawasan yung kanilang paninda. Okay, thank you so much guys. Salamat sa panonood.